Hello everybody! Magandang araw o magandang gabi sa lahat. Anumang oras kayo nanonood sa akin, welcome sa aking YouTube channel, Tutor Al, para sa Basic Sewing Tutorial. Pang-apat ko ng video, tatalakayin natin ngayon ang tungkol sa meter tape na mas nakilala na tape measure. Isa sa mga bagay na ginagamit ng mga mananahi para pangsukat. Tuturuan ko kayo paano babasahin ang mga numero na nakaukit dito. Yung marunong nang magbasa, well, good. Pwede kayong magpas. Yung hindi pa marunong, pagkakataon nyo na to. Tuturuan ko kayo. Sa nakaraan kong video na nagtuturo ako paano magpadyak pagpaikot ng makina sa pananahi, may nakalimutan ako. At ang napaka-importante pa naman. Kaya hindi pwedeng hindi ko ito balikan. Pasensya na. Sandali lang ito. Diba? Sabi ko sa inyo na kung pahintuin nyo na ang inyong makina, kailangan na itong pisa na to ay sa ditong gilid o kaya sa kabilang gilid. Dito. Huwag dito sa baba o kaya dito sa taas. Ang tanong, paano natin malaman kung saan ito? Pangit naman kung silip tayo ng silip. Ito ang gagawin niyo. Habang nagpapadyak kayo sa pagpatakbo ng makina, kung pahinto nyo na dito o kaya dito, tandaan nyo sa inyong isip kung ano ang porma sa inyong paa. Kung ito'y nandito o kaya dito. Silipin muna ninyo. Praktising maigi at tandaang maigi. Kung ito'y nandito o kaya saan sa magkabilang gilid, ang porma ninyong paa ay naka-plain lang. Parang nakaapak ka lang sa sahig. Kung masanay ka nang magawa ito, ang susunod nyong gawin ay ito. Kukuha tayo ng halimbawa. Kunwari, ito ay inyong mga paa na nakaapak sa pedal ng makina. Itulak nyo ng konti dito. Konti lang. Gumagalaw ang balance wheel. Kung tama ang inyong, kung tama ang kanyang paggalaw, ituloy nyo. Yon. Parang pag ganon-ganon lang. Kung mali ang kanyang paggalaw, tulad nito, huwag nyo ituloy. Dito kayo unang mag-pause. Ito. Pag ganon. Yon. Parang pag ganon-ganon lang.
Ulit-ulitin nyo lang. Palagi kong sasabihin, practice lang ng practice. Ngayon, magpatuloy na tayo sa pagbabasa ng mga numero ng ating tape measure. Dahil sa susunod kong video ay magbabanggit ako ng mga sukat at kasali na ang mga maliliit na linya sa numero na ito. Sa itong harapan ay may mga numero from one up to sixty. Okay, up to sixty. Ang tawag nito ay inches. Inch or inches. one inch, two inches, three inches, four inches, five inches, six inches, hanggang sixty inches. Ibig sabihin, ang ating tape measure ay may habang, uh, sixty inches. Bawat inch ay hinahati-hati sa walo. one eight, one fourth, three eight, one half, five eight, three fourth, seven eight. one, two, three, four, five, six, seven, eight. Ito pa, hatiin naman natin ito sa mas maliit pa. Halimbawa, mahigit twenty-nine ang sukat. Kung dito ay, ako na ang naglilinya nito, twenty-nine, twenty-nine and one sixteenth, twenty-nine and one eighth, twenty-nine and three sixteenth, twenty-nine and one fourth, twenty-nine and five sixteenth, twenty-nine and three eight, twenty-nine and seven sixteenth, twenty-nine and one half, twenty-nine and nine sixteenth. Klaro ba? twenty-nine and nine sixteenth, twenty-nine and five eight, twenty-nine and eleven sixteenth, twenty-nine and three fourth, twenty-nine and thirteen sixteenth, twenty-nine and seven eight, twenty-nine and fifteen sixteenth. Kung abot pa dito ay thirty na. Dito naman tayo sa kabila. Ito ay may mga numero na isa hanggang one hundred fifty. one hundred fifty. Ang tawag nito ay centimeters. one centimeter, two centimeters, three centimeters, four centimeters, five centimeters, hanggang abot nito sa one hundred centimeters. Ang one hundred centimeters ay equivalent to one meter. So, ang ating tape measure ay may habang one hundred fifty centimeters, one hundred fifty centimeters or one and one half meter.
Ito naman, ito namang maliliit na linya, paano ito babasahin? Ito, halimbawa, higit thirty centimeters ang sukat. Ang bawat linya ay may, uh, ang bawat centimeter ay hinahati-hati sa sampu. Ang pagbasa nito ay, halimbawa, thirty centimeters, thirty point one, thirty point two, thirty point three, thirty point four, thirty point five, thirty point six, thirty point seven, thirty point eight, thirty point nine. Kung aabot pa dito ay thirty-two na yan. Halimbawa, kung may sukat na one meter and thirty-five centimeters, ay dito yon. one meter at one meter and thirty-five centimeters or one hundred thirty-five centimeters. Ito. Pero kung sasabihin one meter and twenty point five centimeters, one meter and twenty point five centimeters, ang ibig sabihin yon, one hundred twenty, one hundred twenty point one, point two, point three, point four, point five. Halimbawa, kung sasabihin one hundred ten point seven centimeters, ito, one hundred ten point seven, one hundred ten, one hundred ten point one, ten point two, ten point three, ten point four, ten point five, ten point six, ten point seven, one hundred ten point seven centimeters. Dito yon. Hanggang dito muna tayo. Abangan ninyo ang susunod kong video. Tiyak may matutunan kayo. Bago pa ako umalis, pakiusap, i-like at i-subscribe nyo at mag-share kayo. Baka may tanong kayo, i-comment nyo lang. Sisikapin kong masagot ito. At may payo ako sa inyo. Huwag kayong lalapit sa mga mananahi kung may kailangan kayo. Kayo nagagawa para sa inyo. Mag-aral lang kayo. Good luck. Good health. God bless.